Nagsimula ang lahat nang si Usme Odi ay naglakbay patungo kila Eren Zoldyck dahil kanyang nabalitaan na ang lugar kung nasan si Eren ay pinangumugaran ng mga batang matitigas ang ulo, pasaway at gusto ng sakit ng katawan. At wala pang ilang minuto ay narating niya na ang tinatawag na Batibot Friendship, Angeles City, Pampanga. Sa harap pa lang ng pinto, sa gate nila Eren Zoldyck, ramdam na ni Usme ang aura at bigat ng presensya ng lugar na ito. Tanaw niya na ang pinto nila Eren Zoldyck. At siya ay pumasok dito. Natanaw niya na agad ang pangalawang pinto at dahan-dahan siyang pumasok. At walang ano't ano'y binuksan niya na. At nakita niya na nga si Eren Zoldyck.
Magandang hapon sa iyo, Zoldyck.
Magandang hapon sa iyo, Odi. Maupo ka muna. Ano at naparito ka sa aking lugar?
Nais ko sana humingi ng pahintulot sa iyo na magpalaro dito sa Batibot.
Wala akong idea ano bang klaseng laro yan.
Gusto ko sana maglaro tayo ayon sa kanilang mga katangian, mga kaadikan nila, mga kasagaan nila, kahit ano-ano pa. Gusto ko gamitin nila ang kanilang mga katangian sa gagawin nating laro.
Kung yun ang nais, kailan mo ba yan gusto simulan?
Gusto ko ngayon na sana.
Kumalma muna kayo. Isa yung kaibigan. Kung gusto mo ngayon na, gawin na natin.
Hindi ko gusto ang ginagalaw ng mga tauhan mo. Baka dalhin ko dito ang mga tauhan ko, mga bakla. Kilala mo ba si Chris? Tauhan ko. Maasahan ba kita, kaibigan?
Maasahan mo.
Manda kay papakilala ko kay Chris.
At dito na nabuo ang BatibotBattleLeague nang dahil kay Usme Odi at sa tulong ni Eren Zoldyck kasama ng kanyang team.
Nandito po tayo ngayon sa lugar kung saan gaganapin ang ikatlong laban ng Batibot Battle League.
Tapos magre-rebound kayo. Tapos pag nakuha nyo, batuhin mo agad yung kalaban nyo, padamihan kayo.
Paramihan Pag binato mo,
Oo. Ganito, bawal hawakan ha. Pansinin nyo, Batibot, marami mga bata. Ito. Ito, mga legendary na pinapanganak.
Hello guys!
Pansinin nyo kung magsalita pa ako. Ito po tayo ngayon sa Batibot. Dito po tayo. Pupuntahan po natin yung...
And here's the host, referee, and the chairman of Batibot Battle League, Sir Odi.
Sa wakas, ang Batibot Battle League ay nag-umpisa na rin. Ngayong araw, ang laro na gagawin natin ay tinatawag na Labo-Labo. Natutunan ko ang laro na to mula pa sa Mindanao ng South Cotabato, sa General Santos City. Ngayon, nabalitaan ko na kayo daw ang pinakasiga dito sa Batibot. Malalaman natin kung sino sa inyo ang pinakamagaling sa pamamagitan ng laro na to. Kaya, ilabas nyo na ang buong makakaya. Kaya, simulan na ang paglalaban!
Batibot Battle League. And here's our players: Frank, Matthew, Jeric, Ricardo, Zach, Vincent, Keith, Glenn, Hardy, Popoy, Renren, JV, and Koji. The game will start in
3, 2, 1, go!
Ready, 1, 2, 3, go!
Oh, wala na, wala na. Naman, nakuha ko lang. Dalawa, pare. Sige, bato mo, bato mo.
Go! Pati mo pa! Okay!
Ikaw yung open eh. Ina mo ka, tayong dalawa yun. Boy, sa'yo. Ay, puta na, dito naman.
Wala! Na-block ko ah!
Go, go.
Malaki yan! Nine bat! Puta ka na!
Mat, mat. Pag salo, hindi counted.
Ready, go! Ay, puta na dalawa pare! Sa'yo! Ay!
Ano nangyari? Gagi na finger siya, boy.
Foul boy! Offensive.
Nangyari? Finger ka?
Finger, oh, may finger. Wala ulit! Ayun o! Hey boy! Hey boy, sige pa!
Oh, dalawa! Dalawa yan, boy! Dalawa! Ay, tatlo! Ayos! <laughs> Wala! <laughs> Oh! Ano, dalawa?
Go! Len! Ken! Tangina yun! Uy! Akin to! Go!
Oo, mo!
1, 2, 3, go! Garen! Sige, gawin niyo! Bumagaw!
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
Walang yakap! Walang yakap! Kinuha ko! Wala na yakap! Yakap! Pangay mahilig magyakap to! Oo nga! Qualified! Mahilig magyakap!
Sugat ka, tol? May na-injured kasi, oh. Nag-dive, nung nag-dive ka kanina na. Tol.
Buti nga sa'yo! Siya ka na makaka-rebound ka.
Go!
Up, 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 up!
Pwede pa, pwede pa!
Eh.
Up, up! Tama na!
Labas daw, labas, labas.
Gagi, tinamaan niyo yan, oh!
Score ka? Score sa akin, isa.
Tol, score na! Good, good! Sige, sige! Up!
Akin na, akin na, akin na. Pwede pa yan! Malapit pa!
Ah! Oy, tama na! Oh.
Tama na, tama na! Tangina po tayo. Akin ang bola! Sino yun?
Oh, di ba? Sabi ko sa'yo kasi, hindi pwede yakap eh.
Si ba't yun lang ba?
Oh.
Tabi na tayo. Binato pa ako sa likod. Ayun o. Namakat.
Jim. Jim.
Tol, may sipon ka rito, tol, oh. Laki yan. Ang inakatay ang likod ko.
Ito nang daga ng gago.
Sakit, dinagalan ako.
Apat na lang.
Ay na, puta layo. Ay naman. Sa inyo, sa inyo. Uy, tayo na dalawa. Bilis!
Up, up, up!
Nice, nice, nice. Nice.
Danan, dami ko, Jeric.
Dalawa, tatlo.
Ang galing ni Koji!
Tatlo! Wala na to. Damihan nyo na, boy. Isa. Up, up.
Last one!
Ay, puta layo.
Kunin mo! Ay, puta mo!
Oy, oy, ano yun? Ano yung basahan na yun? Oy, basahan na. Oy,
Why the fuck you lying? Why you always lying? Oh my god. Stop your fucking lying.
Basahan na. Basahan.
Malayo, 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 malayo. Malayo.
Na.
Minus yun, minus. Ano pang pasahan eh? Ano cameraman? Ano pang pasahan eh? Hinanap talaga si Jet.
Oh, minus yun. Puta na, bitawan.
Yeah, pwede pa yan!
Pwede pa yan! Wala, wala, wala,
Pwede pa yan! Pwede pa yan!
Rolling Thunder!
Kita nyo kasi may bola para ano? Pasali nga isang beses lang. Sa... Sige, hagis nyo. Ako mag-hagis.
Yeah. Pabalo na, ayusin mo yung bato mo.
Hindi ko tanggap pagkatalo ko, maduga to.
Jeric, tubig! Ang masasabi mo sa mga kalaban mo, ikaw na naman nanalo sa...
Nanugat sila pero ako pa rin panalo. Ganun lang yun.
Ano nanugat? Mo, masugat.
Ayan o. Ano pa ang tawag mo ngayon? Ayan o. Oo, oh. Ang laki!
Nagreklamo ba ako?
Sa lahat ng nakalaban mo, sinong tingin mo
May chance?
Makakatapat sa'yo?
Ay, walang iba kundi si Kit Kit.
Pinilay ako! Sige kaya sige. Hindi, dinaganan pa ako ni Rick Rick. Ang sakit ano?
Ano masabi mo, Rick?
Matay na yung maraming ulit rebound. Oh, Jeric! Ano naman kami pinay-score?
Tol, nung pinakanadaganan.
Ha? Ako nang dagan doon yun. Ako nang dagan doon.
Ikaw ba nang dagan doon? Ikaw masasabi mo, nawala bigla.
Wala, di ako nasali. Ayos lang yan. Likod ko.
Susunod na lang, may bagong game.
Ito, tol, oh. Ikaw, tol, ano nangyari sa likod mo kasi? Namula.
Dang.
Si Ardy yun eh.
Sali na si Taguro pero wala pa rin. Walang kwento si Taguro.
Mas magaling kami magkampi-kampi.
Okay.
Kakampi rin sila, pero hindi sila kaya. Hindi nila kaya.
Magkakampi rin sila pero di nila pinahalata.
Ngayon, sa lugar kung saan gaganapin. Na ano na ba?
Hindi pa.
Hindi pa, wait lang. Andito po tayo ngayon sa lugar kung saan gaganapin. Andito po tayo ngayon sa lugar kung saan... Ay, andito po tayo ngayon sa lugar kung saan gaganapin. Andito po tayo sa...
Ngayon.
Andito po tayo ngayon sa lugar kung saan gaganapin ang ikatlong laban ng Batibot Battle League.
Sa wakas, ang Batibot Battle League ay nag-umpisa na rin. Ngayong araw, ang gagawin nating laro ay ang tinatawag na Batibot Battle League.
What?
Ano daw?